Hi my friends, this is Paula the Explorer and I'm back in exploring. Andito po tayo ngayon sa isang bahay na tinatawag nilang bahay na kulob. Kung mapapansin nyo, pawis na pawis ang atin yung Paula dahil talagang mainit. Mainit talaga dito. Kaya ito tinawag na bahay na kulob kasi mainit. Kulob na kulob talaga. So, dito kami ngayon at i-explore namin to. Tara, samahan niyo ako. Tignan nyo naman. Medyo maingay ito ah, kasi along the road to. Marami talagang tao sa labas. Uy. Oh my gosh. Akala ko may naglakad. Siguro sa labas lang yun. So tara, pasok na tayo. Parang wini-welcome tayo nito. Maingay talaga sa labas. Pero pagpasensyahan na natin. Papasok po ako, pero hindi po ako manggugulo. Oh my gosh. Kinakabahan ako. Liit lang nito pero oh my God, kaya ko ba itong akyatin? Shucks. So, this must be the sala. Sobrang ganda. Nakakaba talaga. Silipin natin ito. Oh. Di ko alam kung saan ako pupunta. Di ko alam kung saan ako pupunta. Dahil, narinig niyo ba yun? Parang sa likod ko, di ba? Kinakabahan talaga ako. Parang gusto ko na nga magtawag ng kasama eh, pero kayanin natin. Kayanin natin para sa vlog.
Nakakatakot. Kaya ko to. Sige na. O sige, bibilis. Oh my gosh. So, kwarto. Kwarto yan ah. Guys, kwarto yan. Pasok natin ang kwarto. Cabinets. These are the cabinets. Things. So, maliit na kwarto lang siya. Next. Ano kaya to noon? No? Wala kasi akong idea kung ano to noon eh. So, wala akong ma-share sa inyo. Ang ma-share ko lang yung kunento nga nung friend ko na may third eye na yun nga daw. May nakita daw siyang madre here. Which I pray don't see. Because I'm not here to cause any harm to anything that's still here. Ooh. Tahimik na ano lang tayo. Vlogging. And totoong vlogging. Huwag tayong ano dyan. Ako yan. That's me. That's me. Kasi tingnan mo. Tingnan mo. My gosh. You see? Oh. <laughs> Nanginginig yung kamay ko sa totoo lang. Nanginginig yung kamay ko. Oh my God. Oh my God. Parang tapos na dito sa baba. Parang sa taas na ako. Look here, oh. This must be a very nice place before, right? Tingnan mo. Ganyan na siya ngayon. Kung makikita niyo lang ako. Grabe ka ba ko? <laughs> Natatakot ako. Tingnan mo, hindi ko na maayos yung camera ko. Grabe. Natatakot talaga ako. Mag-isa lang kasi ako ngayon. Tapos pawis na pawis na ako kung nakikita niyo naman. Pero susubukan kong umakyat sa taas. Tayo. Ito yung pinto dati, oh. Dito siya nakalagay. Dati. But now, it lies in there. Rotting. Ooh. Lion, daga lang yun. Daga yun, daga, daga, dagang malaki, pusang malaki, mga ganun. Hindi, hindi. Hindi tayo magpapatakot. Kasi aakyat pa tayo. Uy! Ay, shucks!
Shadow pala nung hagdan. Akala ko may, ano, may tao. Akit ako. Akit ako, hindi. Akit ako. Akit ako. Sige. Akit ako. Bilis lang. Sige. Mabilis. Aakyat. Sorry po kung nagagambala kayo. Pero aakyat po ako. Aakyat po ako. Maraming kalabog sa taas. Maybe. Ay sa bubong. Pusa lang yon. Ano naman kasi dito, di ba? Oh my God! <sighs> Shucks. This is what I miss about going out. Diba? The thrill. Oh my gosh. <sighs> The excitement. Oh my gosh. Open. Ay, sorry po. Ako po yun. Tinulak ko kasi nga ayoko baka masaran ako. So, yan. Papakita ko lang sa inyo. There. Fuck it! Oh my gosh! That's me. Natumba ko. But this one... Man, do I go there? Do I? I'm stuck. I hope hangin lang yun. Naman. Ayoko na. Ayoko na. Sorry po. Ayoko na. Baba na ako. Bye-bye. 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 Ayoko na. Wait lang. Silipin ko lang to. Shucks. Yan o, malapit. Takot talaga ako dun. Oh my God. Kita niyo yung ilaw ko. Medyo nanginginig. Nanginginig kasi ako. Oh my God. Siguro hangin lang yun, oh. I wish. I wish hangin lang yun. Hinga. Hinga muna. Let's go. So, yun lang siya. Basically, ayun lang po siya. Pero kita nyo naman yung nangyari. Hinangin-hangin yung pinto. Dinideclare ko na hinangin-hangin lang yun kasi ayoko matakot ngayon. Look at me.
I'm all up. Takot talaga ako. But okay. Okay na yun. I'm good. This was the thrill that I'm looking for again. Kasi ang tagal ko din nawala sa exploring. But now I'm back. Ano na naman yun? Meron talaga sa taas. Oh my gosh. Let's go. Bye, guys. Where's the daan? Here's the daan. Ayan. Kita mo po yan. Diyan ako susuot. Mamaya. Ay, what's this? Oh. What's this? Ano ito? Pasukin natin to. Saglitan lang natin to. Gugulat-gulat ako. Nagugulat-gulat ako, feeling ko. Kasi hindi ko nakikita kasi yung dinadaanan ko eh. Kaya, what's this? Ah, ito yung toilet. Okay, wala. Ganyan lang naman siya. Ganyan lang siya. Okay. Okay. Ito yung dirty kitchen siguro nila. Right? Pero what's this? I don't know what's this. Ito yung likod, yung labas. What's this? This one. What are this? Rooms. Ah! Toilet? But why madami? I don't know. Ano ba to? Is this a house? Ang daming ano, CR. Pakita ko lang sa inyo. Look how creepy. Nanginginig yung camera ko. <laughs> Kita niyo ba? May stabilizer kasi akong camera. Yung phone ko, stabilizer. Pero nanginginig oh. <laughs> Ewan ko kung nakikita niyo, nanginginig yung ilaw, yung camera ko. Creepy kasi. Creepy. Tignan mo yung tsura ko, creepy na rin. So, ayun. Tayo ay maglalakad na palabas. At salamat, salamat sa panonood nyo. Salamat at sinamahan nyo ako sa aking pagbabalik. Sana ay masaya kayo. Thank you, guys. Tara, basta tayo. Basta tayo. Hindi ko na makukunan yung paglabas ko dun sa gate. Kasi, gagapang ako eh. <laughs> Tapos, yung mga friends ko naman. Kaya ko and everyone else. Okay? Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin, kaagapay dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, basta may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr.